Mga ka-sports, grabe! May bagong pasabog na naman tayo mula sa host country na Thailand. Isang Thai big man mismo ang nagbitaw ng maaanghang na salita laban sa ating national team na Gilas Pilipinas. Ayon po sa kanya, sila raw ang mananalo ng gintong medalya at malakas lang daw ang Pilipinas dahil sa ating mga Fil-Am at may mixed players din tayo. Pero teka mga ka-sports, hindi dito nagtatapos ang ating intriga. Meron pang dalawang malalaking balita. Remy Martin malapit nang maging official local dahil daw sa pagpasok ng SBP ng kanyang mga requirements. At si RJ Abarrientos ayaw talaga mawala sa Gilas Pilipinas. At siyempre, may mahigit na desisyon si Coach Tim Cone na apektado ang buong programa. Lahat lang yan tatalakayin natin, pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking munting channel, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara po, simulan na natin. Mga ka-sports, bago magsimula ang SEA Games, naglabas ng pahayag ang isang starting big man ng Thailand na sabi niya, ang Pilipinas, hindi kami natatakot. Kung wala silang Fil-Ams, hindi po sila mananalo. Kami ang tatapos na may gold medal. Ang tapang. Pero kung tutuusin, saan sila humuhugot ng ganitong kumpiyansa? Ang Thailand ngayon ay may ilang naturalized looking players, may bagong sistema at mataas ang moral nila. Pero kahit anong lakas nila, iba pa rin ang Gilas kapag buo at may sistema. At tandaan, kung may mga Fil-Ams tayo, sila rin naman ay may mga dual citizens at players na di 100% homegrown. Kaya hindi valid ang kanilang banat. And mga ka-sports, sa ibang balita, ito po ang good news. Ayon sa mga sources, nakapagpasa na daw ang SBP ng mga dokumento ni Remy Martin para ma-recognize daw siya bilang local player. Ang ibig pong sabihin, pwede siyang gamitin ng walang restriction. Mas lalakas ang guard rotation ng Gilas at isang major headache para sa kalaban dahil explosive scorer po si Remy. Kapag na-approve ito, siguradong malaking tulong sa SEA Games at FIBA Windows. So ngayon mga ka-sports, ito po ang iba pang segment. RJ Abarrientos ayaw daw mawala sa Gilas. Mga ka-sports, si RJ Abarrientos kahit galing sa Japan at sobrang busy sa mga club commitments, gusto pa rin maglaro daw sa Gilas. Sabi ng mga insiders, gusto niya laging maging part ng programa, hindi niya tinatalikuran daw ang ating inang bayan. Napakalaking bagay yan dahil konti lang ang guards na kasing explosive, smart at clutch daw si RJ. And of course, Coach Tim Cone, final decision time. Si Coach Tim ngayon ay may malaking desisyon na kailangan gawin. Sino ang kukumpleto sa Final 12 para sa qualifiers? Mga ka-sports, ito po raw ang kanyang criteria. Sino ang pinaka-fit sa kanyang sistema? Sino ang hindi masasayang ang minuto? Sino ang kayang mag-adjust sa role? At sino ang may character at commitment sa Gilas program? At mga ka-sports, sa sinabi nitong Thai Big Man, ano po sa inyong tingin? Mas lalo lang lalakas ang loob ng Gilas para patunayan na tayo pa rin ang hari ng Southeast Asia. Kung nagustuhan mo ang ating bagong update, don't forget to like, subscribe at i-share ang video para mas maraming kabasketball ang updated. Gilas Pilipinas, Laban Pilipinas, Puso. So paano?
Ingat po kayo.